Makulimlim na umaga nga ngayon mga kitsais, and then nagbibiyahe kami kasi pupunta kami sa swimming class ng mga dalawang alaga ko, and then ihatid kami ni Amo babae. Kapag ganitong swimming class ng mga alaga ko is dalawa kami ni Amo na naghahatid kasi hindi kaya i-handle ng isa. Maaga pa nga lang to ng umaga, nagbiyahe na kami kasi nine yung pasok nila, nine to ten, sa isang oras lang. eight thirty nagbiyahe na kami kasi magbiyahe kami, and then pagdating namin doon magpapalit pa sila nung pang swimming na damit nila, and then kami ni Amo mag-stay na din kami doon para antayin namin sila kasi isang oras nga lang yung swimming class nila, so stay na din kami ni Amo doon para antayin sila. Kahit nga pala umuulan is pumunta pa din kami kasi yung swimming pool nila is indoor, so hindi sila mababasa kahit ang lakas ng ulan. Kaso nga lang pagpasok namin ni Amo doon is bawal mag-video, bawal mag-photo, so antayin lang namin, umupo lang kami ni Amo doon and antayin sila ng isang oras. Pwede kami mag-cellphone cellphone pero bawal nga lang kumuha ng photo at saka video doon. O di ba matik, kanina lang is pupunta kami sa loob, ngayon is pauwi na kami kasi tapos na yung isang oras. Di ba sabi ko bawal nga mag-picture doon at mag-video. So ayan, pauwi na nga kami and then papaliguan ko sila pagdating namin doon. And then kakain sila kasi wala pa silang kain kaninang umaga. Naggatas lang sila and then nagpalit and then pumunta na kami. Pagdating nga namin dito is dumating na din yung deliver and then kinuha na din namin ni Amo doon sa baba. Sinabay na din namin pagtaas namin and ayan, bubuksan lang natin to kung ano to kasi alis din si Amo. So tapusin ko lang muna to and then paliguan ko yung dalawang alaga ko and then pupunta kami doon sa bahay ni Lola kakain ng lunch. Wala na kasi silang ibang pasok ngayon, yung swimming class lang nila and then mag-homework din sila mamaya. Kaya kahit wala silang pasok, busy din sila kasi hindi din sila magpapahinga. Kailangan na din nilang mag-homework na mag-homework kasi malapit-lapit na din yung pasok nila sa school, mga next week na. O diba summer, pero hindi namin naramdaman ang summer kasi ang dami nilang activities. Parang hindi sila nagbakasyon sa school nila kasi sa dami ng activity nila ngayong summer. Kumain nga kami sa taas pagdating namin. Ayan, iniwan ng
But you see a lemon tea.
order dito.
Help me.
Can it open? Open.
Wow, there are so many fruits. Maybe,
Oh.
Mommy, I love fruits.
I put here. You want to help me?
Yes, yes, I will help you.
I will take this a big one.
Wow, <laughs> this
Ayan, matulungin kong alaga.
hey, yeah.
Oh, heavy. Only one, one by one.
<laughs> I'm strong. I am strong.
Heavy. Ito.
I am strong. Whoa, whoa.
Don't hit my feet, will be dong dong. <laughs>
Oh, give me.
I about say,
There, thank you.
can we make a video?
Yeah, already have, mo. You see? I'm taking a video for you already.
<laughs> Oh, it's a video!
Yeah. Gusto nilang mag-vlog, oh.
Hi.
Huh?
Hi. Do you see my card?
Wait, what is this? Which card?
I just make you.
Oh, uh, the one you give to me, I here in my pocket.
Yes. No.
Yan, binigay niya.
The the one is yeah.
Ay, makita.
Yeah. The, look inside. No, no, the one is gift to me.
I will see. What is this inside? What is this?
Yes.
I love you, Cheche. I love you too. You're so sweet.
I also love you.
I love you too.
Wow, what's inside?
What's inside?
I just read. Wow, you see?
Oh. Kache make it?
Yes.
Oh, thank you, Kache. You're so sweet. I love you too. Yeah, and I love you, Cheche.
<laughs> Thank you, Gotcha. You are so smart. You also give me.
Hey, how about you? You didn't give to me. Uh, you don't love me.
You give me. You give a gift to me too.
Uh.
I do. <laughs> Aha! <laughs> Okay.
Oh, we open this.
Wow. Are you J E J E?
Why? Be careful. Give me. I will open.
The name is the J E J E.
Aba. O J E J E.
That means Jaja. You.
J E J E.
Yes, it's Jaja.
Oh, give me, I help you.
Huh?